Another day and another mini vlog. And for today nga, ako'y nag-tricycle na laang at ako nga ay may sisinsayan. At dahil nga nagsasasakit naman yung aking ulo, Diyos ko mga mare, akala ko na naman ito'y kung ano. Pero sa palagay ko ito talaga ang aking mata na naman ay tumaas na naman yung grado. At dahil nga ilang linggo ko na nga itong pinag-iisipan kung paano ako makakapunta sa kabila nga na napakainit ng panahon, ako ay gumora. At dito na nga ako pumunta kay Acevedo at pagdating ko nga, Diyos ko po, di naka-lunch break naman pala. At habang nga naka-lunch break, ako'y sa labas ay pumili-pili na ng frame na gusto ko at ako'y magpapapalit ng frame na nga at ako'y sawang-sawa na doon sa aking frame. Kung dati-rati nga 50 at saka 75 lang yung grado ng aking mata, ako naman ay nabigla. At buti na lang pagdating ko, wala pa silang gasinong customer. Ako na din agad-agad yung isinalang ng doktor. Diyos ko po, Rode, ako'y nabigla sa pagkakataong ito at ang aking grado na pala ngayon ay 75 at saka 150. At bago nga ako umalis, binayaran ko na nga muna at papapick up ko na nga lang doon sa aking kasamahan. At dahil sa napakainit ng panahon, ito naman si kuya nadaanan ko nagtitinda ng buko ko, kaya bumili na lang muna nga ako na masisipsip at madadala sa bahay. At bukod nga sa hindi ko pagsusuot lagi ng salamin, kaya naman sumasakit lagi ang aking ulo, mga jay, pagkakataong ito, kaya naman pala tumaas yung aking grado. Diyos ko po, Rude, eto na naman tayo, mag-a-adjust na naman tayo ng panibagong salamin. Yun lang naman for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mabalos!